Kaya ba niyang magano dyan, magkaroon ng institutional change?
Hindi pa nga umiinit yung puwet niya sa DOTR eh. Nakakailang buwan pa lang siya. <laughs> Lumipat na siya sa isang pinaka-problematic na departamento, di ba?
Yan na nga. This is Truth on the Line. Itong paglipat kay Vince from Department of Transportation, tapos DOT, DPWH siya ngayon. Kaya ba niyang magano dyan, magkaroon ng institutional change? Kasi alam mo, nag-umpisa pa lang ako reporter, nababalitaan ko na itong mga racket na to. In fact, nung bata pa ako, meron tayong term na congressman. Eh, hindi na lang alam ng mga millennial kung ano ibig sabihin yata ng tong. Pero ayun ang tawag dati sa kanila.
Yeah.
Di ba?
Tama.
The fact na may mga ganyan mga term, ibig sabihin napakatagal din ng problema eh.
Oo.
Ano kaya ang kayang gawin ni Vince dyan? You know, he was quite effective sa DOTR, no?
Ang problema nga ni Vince, hindi pa nga umiinit yung puwet niya sa DOTR eh.
Briefly, pero
Nakakailang buwan pa lang siya. <laughs> Lumipat na siya sa isang pinaka-problematic na departamento, di ba?
Yan na nga.
Sabi nga nung ilang mga tao sa gobyerno na malapit sa kanya ay parang nailagay siya sa damn if you do, damn if you don't situation. Dahil kung magsasaksid ka na linisin ang DPWH, sino yung ipapalit mo?
Yeah.
In 2 years. Practically kasi 2 years na lang ang naiiwan sa'yo eh.
No.
Dahil yung third year, election na yan eh. Kampanya na yan. Election ban na yan. So in 2 years, ano yung pwede mong gawin?
Yeah.
Sobrang, sabi mo nga, sobrang corrupt. Ang dami mong tatanggalin. No? Makakahanap ka ba kaagad na magagaling na ipapalit? At yung mga proyekto na tainted by corruption, anong gagawin mo ron? Ititigil mo o itutuloy mo? No? Hindi ganun kadali yan, ha? Yung mga natanggal na yan, magsasampay ng kaso. Karamihan dyan, may civil service eligibility, may CESO. No? So magpa-file yan.
Yes.
At dahil malaki ang kanilang pondo, kukunin yan yung pinakamagagaling na abogado. So itatali ka yan sa korte, di ba? So hindi ganun kadali yung trabaho ni Vince. At practically, siya pa rin yung nagpapatakbo ng DOTR. At tumutulong siya sa PCOO. Di ba? May nag-joke nga na isang taipan eh. Sabi niya, oh, pag nagka-problema naman sa Department of Health, ililipat nyo na naman si Vince sa DOH. No? <laughs> Dahil ang DOH may problema. Ang daming kaso ng Secretary of Health sa Ombudsman ngayon. No? Ganon din. Issue rin ng corruption tsaka mismanagement. Di ba? So, eh, hindi ganun kalalim yung bench ng presidente. So, hindi naman pwedeng puro si Vince. Baka mamatayan. No? <laughs> Hindi na nga natutulog eh. No? So, yun yung problema dahil hindi lang isang departamento. Bagamat itong departamento na ito, sabi mo nga, ito yung pinaka-corrupt.
Pero yung ibang ahensya rin ng gobyerno may problema eh. No? So, sabi nga, nung humarap nga si Secretary Herbosa sa House a week ago, inamin niya na two-thirds ng mga hospitalization, out of pocket pa rin ang bayad ng mahihirap. No? Ibig sabihin, less than a third lang yung sinasagot ng PhilHealth o ng gobyerno. No? So, at karamihan sa mga manggagawa, 40 to 50% ng kanilang sahod napupunta sa mga health-related expenses. So, ibig sabihin, yung universal healthcare ay hindi pa ganun ka-universal. Tapos may mga cases pa of corruption na nakafile sa ombudsman against the health secretary. So, halimbawa lang yan na hindi lang DPWH ang may problema.
Pero Ronald, ang basic expectation ng mga tao, nangyayari ngayon, ang gulo-gulo, no? Ang basic expectation ay magkakaroon tayo ng effective flood control. Isa pa yung problema ni Vince, ano? It's going to take some time bago yan ma-remedyohan eh. Ano kaya pwede niyang gawin in the meantime na to meet that expectation? Kasi yun ang inaasahan ng mga tao eh. Apart from dealing with corruption, ay nako, wag na, itong bahay ko, wag na namang tigilan na itong baha na to, malala to, na ano yung kotse ko, di ba? Anong magagawa niyo dyan?
Halimbawa, immediately maghahanap ng solusyon sa flooding ang mga tao. Alam naman natin, Ami, na hindi immediate ang solusyon.
Yes.
<laughs> Kailangan mo ayusin yung drainage, kailangan mo ayusin ang water impounding, kailangan mo ayusin ang catch basin, no, etc.
Exactly. Kaya nga eh.
So it will take some time. So ano yung low-hanging fruit na pwede mong ipaliwanag sa tao, may nagsisimula na, may nagagawa na tayo.
Yes.
Yun yung mahirap dito sa problemang ito, no? Isang problema yung cleaning house, yung corruption, etc. At marami yan. Marami yan. Pero kailangan mo ipakita, merong nangyayari kahit panimula. Yun yung mahirap. Dahil flood control ay isang long-term strategic project and a problem.
Yes.
So, hindi yan ganun kadali. Kaya I don't envy Vince. No? <laughs> I don't envy yung kanyang position. Hindi ganun kadali. Although magaling na communicator. Kahapon, nagsampa kagad ng kaso. Diba? Yun ang habol ng mga tao eh. Action agad. No? Action agad. Sino pa yung sasampahan ng kaso? Yung leadership ng DPWH, pinalitan na niya halos lahat. So may ganun kang kwan. Medyo dynamic yung leadership. Pero the elephant in the room, ano na gagawin mo sa mga proyekto ng DPWH? The
Exactly.
second department with the highest budget. At alam naman natin, Ami, na malaking bahagi ng ating ekonomiya ay government spending. Consumption and government spending. Kung mag-slow down ang government spending, tatamahan yung general economy mo.
So, dikit-dikit yan. Kaya medyo hindi ganun kadali ang trabaho ni Vince.
Pero kung mag-succeed siya, napakalaking bagay, ano? Pwede siyang kandidato in 2028. Sa tingin mo?
Pwede, pwede. At saka bata siya. Bata siya. No?
Yes.
Hindi katulad namin na retirable na.
<laughs>